Shoutout sa iyo, Sir, ano, Sir Rolly Padilla. Sana po na tama po yung pangalan, no? Wala kasi yung cellphone. <laughs> Yung cover letter kasi, ano, summary siya ng ano mo, ng uh, experience mo, skills mo. At kahit nga po nung uh, in the, the past five years na ano, tina natatawagan po tayo, napapansin. Gawa, tapos uh, during yung interview, dapat po mga ten minutes, ready na kayo. Ready na lahat. Tapos naka-suot kayo ng Kaka, good morning. six thirty na oh, pero ang dilim pa rin oh. Ito yung kung sinasabi ko sa inyo lagi, yung kung nagsusubaybay kayo sa vlog natin. Lumalabas tayo ng alas singko, alas singko y medya. Mas maliwanag pa dito yung ano, yung paligiran. Ngayon ano na, six thirty. Pero parang mga alas singko pa lang noon yan. Good morning po sa inyo. Malamig na ngayon, kaya kumakapal na po yung suot natin. Ngayon ay nine degrees ngayong umaga. Ang pinakamainit ngayon ay twenty to twenty-one degrees. Kahapon mo, ano eh, medyo may ulan nung umaga. Pagdating namin na uh, from Calgary. So yung trip po namin na yun, ano, ah, nakuha po namin libre yun sa ano, sa credit card. Kung nanonood po kayo ng channel ko, nagbibigay po ako ng tips at saka diskarte sa uh, paano sa, sa diskarte niyo sa buhay dito sa Canada, sa mga finances po. At saka paano po kayo makakakuha ng mga points sa credit card. Nandun po yun sa ano, sa saving and investing tips na folder po ng ating channel. So yun po, libre po yun, libre yung flight. Kumuha, siyempre kumuha kami ng magandang deal na, na flight. Hotel din po libre. Pati po yung ano, yung uh, sasakyan po, libre po yun. Yung nirentahan po natin. Bayad po yun ng credit card. Wala po kaming binayaran. So dapat pag lalabas ka ng ano, check mo lagi yung temperature dito para magsuot ka ng tamang gear. Di tulad dati, huwag niyo akong gayahin nung uh, bago pa lang ako dito. Iisa lang ang sinusuot ko na ano, na panlamig. Kaya it's either na Ginaw na ginaw ako or pawis na pawis ako. <laughs> Hindi ko pa kasi alam nun. So may tama pong outfit para sa sa lamig po dito sa Canada. So ito po, may, medyo may ano to, may down sa loob. Uh, itong suot natin, manipis lang. Tama lang po, po ito sa mga ano, uh, single digit na temperature. Tulad ng siguro mga hanggang positive five degrees. Kaya po niya yung, ano, yung lamig. Uh, magbibigay po ako ng tips sa inyo ngayon sa pag, pag-apply po at uh, pag sa submit ng application online. Kasi online na ngayon kalimitan eh. Naalala ko dati ano, mano-mano. Send mo yung, kas, dad, pupunta ka sa company, papasa ka ng resume. Ngayon po online na. Dito po may uh, uh, job site na Indeed at saka yung isa pa yung LinkedIn. Uh, pwede ka po, pwede po pong i gumawa kayo ng profile doon, tapos uh, i-upload niyo yung resume niyo at saka cover letter. So pagka po nag-a-apply kayo, make sure po na yung a-apply niyo po na trabaho, may matching experience at skills po kayo doon sa hinahanap nila, para po kahit paano mapansin kayo. Kasi po ngayon A I ang ginagamit ng ano ng mga uh, company, pati ng recruitment firm. Pag may nag-match po dun na word sa sa resume nyo o sa profile nyo, na check po yun ng A I o yung artificial intelligence at sinesend nila sa recruiter. Tapos sasalain ng recruiter yun, pipiliin. At uh, pag marami pong nag-match na skills kayo, may chance po kayo na matawagan ng recruiter o ng human resources o ng hiring manager. At kapag ka-experience na po kayo na ano, usually po may mga magmamatch na words o skills sa credentials nyo po, no. Uh, at syempre po, ang apply nyo lang po yung ano, uh, posible po kayong ma-hire, hindi po yung sobrang layo po ng ano ng uh, uh, job na ina-apply nyo po. Uh, dit, ganun po sa base po sa experience ko, no? Dito sa Canada, mas binavalue nila yung experience at saka yung skills mo po. Pagka nag-match po kayo, makokontak po kayo. At saka, at saka po sa resume nyo, make sure po na may description ng mga uh, responsibilities nyo po kada uh, ex- work experience nyo po. Huwag lang po yung ilalagay nyo lang. Halimbawa, uh, machine operator. Lalagay nyo lang machine operator uh, sa company na to, tapos uh, hanggang ilang anong taon kayo nag-start, anong taon kayo natapos. Uh, hindi po enough yun, no? Dapat po lalagyan nyo ng description. Meron po akong ginawang ano, uh, vlog para sa paggawa ng tamang resume. At yun po yung ginamit ko mula pa nung nag-apply ako papuntang Singapore. At ginamit ko rin po nag-apply papunta rito sa Canada. So far po, effective siya. At minomodify ko lang po, dinadagdagan ko ng mga past experience ko at saka skills, tsaka mga courses po na kinuha ko. At kahit nga po nung uh, in the, the past five years na ano, tina- natatawagan po tayo, napapansin. Gawa po ng uh, sa tingin ko po ah, tama po yung nagawa kong resume. Kaya napapansin po ng recruiter tsaka ng ibang companies. Eh nung time po nun, di pa tayo naghahanap ng work eh. Kasi may work pa tayo. Kaya medyo nag, uh, tinanggihan ko po yung mga ibang offer. Pero ngayon, open na po tayo sa, sa mga opportunities. So, um, kung gusto niyo po na ano, madagdagan yung uh, ko-contact sa inyo, kailangan niyo pong gumawa ng cover letter. Nung una, ano eh, uh, sa akin sabi ko, hindi naman mahalaga yung cover letter. Parang yun din yung nasa resume ko. So hanggang sa, nung ito po nag-a-apply na ako, no, sabi ko, sige nga, gumawa na ako ng cover letter. Kasi para po may, yung sa, kung mapapanood niyo yung vlog ko about sa paggawa ng ano, resume, winning resume, yun po yung title nun eh. Uh, ano, mayroon na ako doon, ano eh, yung qualification summary ng, uh, ng experience ko, tsaka yung ano, yung highlights ng skills ko, gano'n. Meron na ako, no, sabi ko, ba't gagawa pa ako? Na, natatawagan naman po, napapansin. Sabi ko, sige na nga, baka, <laughs> baka ano, mas dumami yung ano, kumontak. Gumawa po ako ng cover letter. Yung cover letter kasi, ano, summary siya ng ano mo, ng uh, experience mo, skills mo, ano ba may co-contribute mo sa company, bakit ka interesado, mga ganun. Tsaka, yun, nung naggumawa po ako nun, ano, nadagdagan po yung ano, yung kumokontak, mga interviews, nadagdagan po.
Ah, so far po ano, ang dami ko na po natin na na-interview. Puro kasi yung una ano H R eh, tas umabot pa sa ano sa hiring manager. Kaya lang nga po, gaya ng sabi ko sa inyo, ng mga nakaraan kong vlog, ang hiring process po kasi dito, mabilis na po ang isang buwan. Ah, pag, pag, ah, interview nila ng tao, tapos pag, ah, second interview, tapos, ah, in-person interview, ganun po. So it takes time po, kaya kailangan po ano, patient po kayo. Tapos i-check nyo rin po yung ano, ah, pagka na-contact po kayo para sa online interview, ah, usually po ano, Microsoft Teams ang ginagamit nila o yung Google. Bibihira lang po yung ano, Zoom, ah, Zoom app. So make sure po na available yung ano nyo, yung, ah, device nyo, computer man yan or i-, ah, yung telepono nyo po or yung tablet nyo po, no. I-prepare nyo po eh, muna, i-test nyo rin po kung gumagana. Huwag po dun sa, sa time mismo ng, ah, interview nyo kasi mamaya kailangan nyo pang ayusin yung, ah, gadget nyo po para sa interview. So itetest nyo yung ano, yung mic, yung camera, internet nyo, okay ba? Ah, tapos syempre, ah, yung space po, no, yung background ng ano nyo, ng, ah, ah, pag, pag-upo nyo po ba, maganda ba yung background? Sa Microsoft Teams meron pong ano, ah, background selection, pwede nyo pong baguhin kung sa tingin nyo po eh, hindi kaaya-aya yung background po na nasa likod nyo pagtingin nyo po sa camera. Tapos, ah, during yung interview, dapat po mga ten minutes ready na kayo, ready na lahat. Tapos naka-suit kayo ng formal po. Ah, at least naka-coat kayo para presentable po kayo sa ano, sa interview. Ah, hindi po yan sinasabi kadalasan ng, ah, recruiter, pero mas maganda pong presentable kayo during the interview. Dahil yun po ang ano, binebenta niyo po yung sarili niyo, eh, yung, ah, ah, experience at skills niyo sa company. So kung hindi po kayo presentable, medyo paano po ma-attract sa inyo yung ano, yung employer o yung hiring manager na i-hire po kayo.
Yun, no. So sana po na ano naka uh, dagdag po ng impormasyon sa inyo yung vlog natin ngayon. Uh, salamat po sa lahat ng sumusubaybay. Kay ano Sir uh, Rolly Padilla na nasa Singapore dati, ex-Singapore tulad natin, nasa Quebec ngayon. Shoutout sa iyo Sir ano Sir Rolly Padilla. Sana po na tama po yung pangalan, no. Wala kasi yung cellphone <laughs> cellphone sa akin eh. Uh, medyo malamig na ngayon, sinisipon na naman ako. Ganito pag malamig, eh, sinisipon ako eh. Alam mo na, alam mo na na ano eh, no? Mahina sa lamig. <laughs> Uh, yun po. Maraming maraming salamat po sa ano sa pagsubaybay sa channel natin at suporta. Uh, laban lang po tayo araw-araw. Uh, sa mga bago pa lang po sa channel ko at nagustuhan niyo po yung mga vlogs natin, please subscribe po kayo, i-like at i-share, at click niyo na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated. Maraming maraming pong salamat. God bless.